Alam mo ba talaga kung gaano kaikli ang buhay? Alam mo, di ba? Kaya nga mamuhay ka ng maayos. Hindi pa huli ang lahat para umayos ka. Now is the time to embrace the fullness of life. Walang kasiguraduhan ang hatid ng ating bukas. Pwede tayong mawala kahit anong oras. We don't know exactly when. This moment is all that we have. Tatanungin muna kita, namumuhay ka ba ng maayos? Alam mo, maraming tao ang hindi makakasagot sa tanong na yan. Ang hirap sagutin, di ba? Kung nahihirapan ka, ibig sabihin na isa ka sa mga taong hindi nabubuhay ng payapa. Your life experience is yours to create. Isa lang ang buhay natin, kaya kailangan nating gawin ang nararapat gawin. Kamtin ang ating pangarap. Sa kasamaang palad, halos lahat walang ginagawa sa buhay. They don't want their lives, but they do nothing to change it. Do the best that you can with what you have. Don't settle for less. Don't be afraid to step out of your comfort zone. Kung hindi ka kikilos, kailan pa? Kapag matanda ka na na wala ka ng sapat na lakas? If you think life is easy, you're wrong. Life will always throw you shit. Life doesn't always care about your plans. Things will happen that will force you to adapt and change. Kahit mababaliw ka na kakahanap ng solusyon, hindi mo pa rin makukontrol ang problema na ipapalayo sa'yo. Don't try to control it. Allow it to come and punch those hardships. May mga taong hindi kikilos. Kikilos lang kung may nangyayari na. Kikilos lang kung nayayanig na ang buhay nila. Maitanong ko lang, kapag ba alam mo kung kailan ka mamamatay, wala ka bang gagawin? Siyempre kailangan mong tapusin lahat para handa ka na sa huling hantungan. Yan dapat ang mentalidad mo. Live your life as if it's your last day on earth. Magkaiba man ang ating pagkatao, iisa lang naman ang gusto natin, ang maging masaya. Pero hindi naman masaya lang tayo palagi. There are always dark days. Life is so short. Huwag kang mamuhay na dinidiktahan ng ibang tao. Be true to who you are. Be your authentic self. Komportable ka ba sa sarili mo? O pinipeke mo na ang sarili mo para magustuhan ng ibang tao?
Live with integrity. You have that choice every single day. Kahit na sino ka pa, artista ka man o hindi, hindi lahat ng tao ay magugustuhan ka. You are the boss of your life. Don't ever give someone else that power. Buhayin mo ang nakatagong ikaw sa kalooban mo. Show to the world your real self. Be confident. Hindi ka pangit. Pangit lang ang pag-iisip mo. Ba't ba kasi naaadik ka sa mga negatibong emosyon? We have two choices, and we only need to choose one. Focus on the positive or focus on the negative. When you make a conscious effort to focus on what is good, happiness becomes a part of your identity. Positive thinking can literally change your life. Alam mo ba kung ba't hindi ka masaya ngayon? Kasi nakatago ka lang sa peke mong pagkatao. Pinapakita mo sa social media kung gaano ka kasaya. Kumusta naman sa totoong buhay? Isang malaking kapekean ang pinapakita mo. You build your own hell inside of you. Do the work to grow and evolve. Don't ever settle. Personal growth is necessary for success and happiness in life. Makakamit mo ang buhay na gusto mo. Hindi mo lang makakamit to kung wala kang tiwala sa sarili mo. Don't be afraid to try new things. If you want something you've never had, you must be willing to do something you've never done. Huwag kang maniwala sa tadhana. Ang kinabukasan mo ay nasa mga palad mo na. Ikaw ang bahala sa paglaro nito. Mamuhay ka ng maayos araw-araw na para bang huling araw mo na to.